Yee! Oh. <laughs> Tabi kayo, tabi.
Mister J, sumama ka nga dito.
<laughs>
Ayan mga kalingap, ano, uh, mukhang nagkakahiyaan nga itong si Edu at saka si Reyna. Pero namimiss nila ang isa't isa. Siyempre noon, naalala rin siguro nila o natin na lagi silang magkasama noon at iniaangkas nga ni Edu itong si Reyna. Ngayon, parang bang tila nagkakahiyaan na sila sa isa't isa. Kasi nga, siyempre, uh, hindi sila yung tinadhana. No, sila yung tinatawag natin pinagtagpo pero hindi tinadhana. Panoorin po natin itong ating video reaction. Panoorin po natin itong video ito at ito po ay galing po ito kay Mister J, the P W D, sa kanyang Facebook page, mga kababayan. Panoorin po natin ang si Edu at si Reyna. Tara, samahan niyo po ako.
Hindi mo kami napapaligo pa naman ako. Ay.
Sa sunod, sa sunod, sa sunod na lang, no? Imbita. Ay, sa sunod na daw, sa sunod.
Ba't di ka nagpasok?
Papapunta ka daw doon.
Di ka nagpasok, Reyna. May pasok ba ka ngayon? Umabsent ka, no?
Pang reels ba?
Umabsent si Reyna.
Ano masasabi mo kay Kuya Edu? Gwapo pa ro. Ay, grabe.
Grabe. Nag-birthday pala nito, ha.
Grabe talaga. Ha?
sixteen ka na, no? seventeen. Happy birthday ulit, Reyna. Yan.
Lapit.
Yee! Oh. <laughs> Tabi kayo, tabi.
Mister J, sumama ka nga dito.
<laughs>
Alboria Kwintas.
Reyna, anong masasabi mo kay Kuya Edu?
Ano tayo? Anong gagawin niyo dito ngayon, Reyna? Ha? Oh, alam-alam pa niya. Kasi nag-birthday siya na nakaraang araw. Ba't mga wala ito, no? Mga wala ito.
Walang Sharon.
Ano yan?
Ay, nako, alam na des. Alam na des. Nako, wala na.
Kung doon ka dumaan, oh.
Alam na des.
Guys, ang daming ano.
Nakita ka, Kuya Brooks, sabi dala ka.
Reyna, na-miss mo si Kuya Edu mo?
Interview mo daw.
Eh.
Ang daming ano, camera.
Anong nami-miss mo sa kanya?
Hmm.
Mukha.
Isipin mo.
Ano naman masasabi mo, Edo, na namimiss ang mukha mo?
Palagi ha? Palagi kang kasama nakaraan sa birthday yan eh.
Eh.
Thank you, Kalingap Norma.
Ang sarap ng birthday yan nyo, Reyna. Dahil pagkain.
Norman, Norma.
Nabusog ako. Yan. Mauwi ka mamaya. Sa ano, sa inyo? Saan ka na uwi?
Kamusta na?
Ah, sa Alpay maganda na.
Bro, salamat ah.
Sige po, salamat po.
Ingat, ingat.
May lakad kami nila, Reyna.
Bye-bye. Oh, sama na kayo. <laughs> Ayan, oh.
No?
Salamat po.
Ayan.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw.